Alright mga amigos, maraming Pinoy boxing fans ang na-excite nang pumirma sa three one fifty fights Lush Bomu o Kameda Promotion si former three Division World Champion Quadro Alas John Riel Casimero, sapagkat mayroon na siyang bagong promoter. At syempre umaasa tayo mga Pinoy na masungkit ni Casimero ang inaasam-asam na Naoya Inoue fight. Matapos i-anunsyo ng three one fifty fight Lush Bomu sa kanilang social media account ang pagpirma ni Casimero, kasunod niyan ay inanunsyo na rin nila ang pagpirma naman po ng The Mexican Bad Boy na si Luis Nery. Ayon sa report, limang laban ang pinirmahan ni Nery sa three one fifty fight Lush Bomu at nakatakdang ganapin ang kanyang unang laban ngayong taon. Maraming nag-isip na ang pagpirma ni Nery at Casimero ay hudyat para ikasa ang laban ng dalawang bad boy. Pero tila taliwas yan sa vision ng bagong promotional company ni Casimero at Nery. Dahil ayon nga po sa post ni Koki Kameda sa kanyang social media account, anya, following Casimero, negotiations were difficult, but we finally been able to announce the signing of Nery. With the arrival of these bad boys, we hope to reach more boxing fans and expand opportunities for Japanese boxers. Are there any fighters who want to challenge Nery and Casimero? So sa tono po ng pananalita ni Koki Kameda, hindi po nila planong pagsabungin si Casimero at Nery. Sa halip, ang kanilang taktika ay parang gusto nilang gawing kontrabida sa Japan itong sina Nery at Casimero. Parang W W E tactics mga amigos. Gagawin nila dito bida ang mga Hapon. Tapos yung mga dayuhan tulad ni Casimero at Nery, sila yung mga kontrabida. Ang gandang palabas nga naman nun mga amigos, nakakaintriga dahil may mga dayuhan na sasakupin ng Japan tulad nila Nery at Casimero, tapos yung mga Japanese boxers sila yung magtatanggol ng kanilang lupang sinilangan. Well, kung usapang entertainment at business, magandang taktika ito mula kay Kameda. Pero para kay John Riel Casimero na nagnanais mapalaban ulit sa world title fight, eh mas magandang ruta na sana na harapin niya si Luis Nery dahil ito nga po ang W B O World Featherweight number one contender. Kumbaga mga amigos, shortcut na sana ito ni Casimero kung tatalunin niya si Nery. Pero kung ang balak ni Kameda eh isagupa muna si Nery at Casimero sa mga Japanese up-and-coming fighters, eh baka matraffic pa si Casimero sa world title fight.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.